For today's video mga master nga pala guys ay magluluto nga pala tayo ng tinola. Ito yung mga ingredients natin, sayote, uh, malunggay, uh, yung don't forget yung manok, saka ito nga yung langis natin, ah, one fourth lang pero di natin inuubusin. <laughs> Ayun guys mga master. Ayun nga, at nilabas na natin yung kawali natin at ipapalagay na natin doon sa ating kalandoy oil. Kaya papainitin na natin bago ilagay yung langis. Ayun, mga, ayun nga mga master. <laughs> Shoutout nga mga master sa mga patuloy na suporta. Ayun guys, at lalagay na natin yung langis na binili natin kay pare. Shoutout nga pala pare. <laughs> Ayun guys, oh, konti lang at baka ma magpururo tayo mga master. Ayun guys, at habang pinapainit natin, lalagay na natin yung uh, sibuyas, saka yung luya, saka yung kunting bawang mga master. <laughs> Baka may mag-react na naman dyan. <laughs> Ayun guys, ah, halo-haloin na muna natin para lumini, lumabas yung katas ng mga ingredients na ilalagay natin, nilagay natin dito. Ah, preto-pretohin na muna natin at mas masarap kasi ito medyo ah, tutong-tutong yung mga
Oh my God!
ah, pampalasa mga master. Ayun guys, lalagay na natin yung manok na gagawin nating tinola. Bali, pinutol-putol ko nga ito mga master. In-style kong pambangot para ma mas marami, para maging maraming tingnan. Ayun guys. <laughs> Parang pambangot ang klase ay. Ay guys mga master. By the way, shoutout nga pala sa mga silent viewers natin dyan na patuloy nagsusuporta sa mga solid supporters natin. By the way, ako nga pala si Eugene Abad T V. At kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, isubscribe nyo na at pindutin nyo rin yung aking bell button para updated kayo sa mga video natin paparating. Ayun guys, balitakpan nga pala natin ulit. At uh, so ilalagay na natin yung sayote mga master. Pag kumulo na yung, ay pag sinangkot siya nga pala natin. Ayun guys, ilalagay na natin sayote mga master at medyo lutong-luto na yung ano, yung manok na ano, nagpula-pula na yung mga manok na nilagay natin mga master. <laughs> Ayun guys, at yun, halo-haloin na natin. Bali nga pala mga master, sarap talaga nito pag nakalagay na ito ng Santa Malmal na sabaw. What? Ah, galing ano, <laughs> buru-buru. <laughs> Ayun guys mga master, lagyan na natin yung tubig. Ah, kunting tubig na mga muna master at mag magtutubig kasi ang mga ano, itong sayote na nagtutubig ito mga master. Kaya ayun guys, atakpan na natin mga master.
A few moments later.
Lagyan na natin ang asin, konti lang mga master. Ayun guys, at Napakasarap nito mga master. Ayun nga guys, at kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel at saka sa aking Facebook page, uh, i-follow nyo na ang aking account na uh, mga master. Uh, tulungan tayo mga master. Ayun guys, kumukulo ng kaunti yung ano yung ayun, kumukulo na yung tinola mga master na niluluto natin. Halo-haloin na nga pala natin ito mga master habang kumukulo na, at lalagay na natin yung uh, huling gulay na ating inaano dito sa ating tinola mga master. Ayun guys, at mamaya dadagdagan natin ito ng, ng konting sabaw pag yung ano, pero marami na ito mga master, para ng ano <laughs> kaya nang nagpahigop ng ano, tas sampung katao sa sobrang Santa Malmal ang sabaw. <laughs> Shoutout mga master. Yun, tikman na nga pala natin kung talagang masarap yung ating niluluto. Yun, tamang-tama ang timpla. Takpan na natin, malapit na to. Kunting ano lang ito, karinyo mga master, ihahain na natin mga master. Ayun guys, bali si mama nga pala nasa loob ng kwarto. At ito nga pala yung niluluto natin, tinola. <laughs> Yan, tinakpan nga ulit natin. Ihintay natin ulit kumulong masyado. Ayun guys, kulong-kulo na mga master, oh. Tingnan nyo. Talagang luto na rin yung sayote mga master. Talaga, yung ano, lulutuin pa natin at minsan kasi pag hindi luto, minsan yung manok may dugo-dugo pa sa loob. Kandata naman kainin mga master nun. Medyo hilaw. Ayun guys, kaya linuluto pa na natin masyado para mas luma- lumabas yung katas. <laughs> Ayun guys, bali tapos na nga pala tayo magluto at ito na nga yung uh, perfect combination ay combination um, ang ating tinola mga master. Ayun guys, oh, napakasarap. Ayun mga master, mas masarap ito lalo kung lalo na kung may papaya mga master. Ayun guys, oh. Wow. Shoutout nga pala mga master sa mga silent viewers at sa panonood ng aking vlog. Ayun guys, ah, kung umabot kayo hanggang dulo, maraming maraming salamat at God bless. Mga maraming salamat sa mga patuloy nagsusuporta sa aking vlog. Ayun guys, Eugene Abad T V. Let's go.